Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to anikafarm.
Audio Jungle.
May benta po kami ulit ngayon ng baboy. Ayan. So, ang gaganda ng mga katawan ng mga alaga namin dahil tumitimbang po sila ng average weight is yung unang benta po namin 108 kilos. Yung pangalawang benta po namin is 106 kilos. So, ano naman kaya ang timbang ngayon, di ba? Malalaman po natin mamaya. Kaya panoorin niyo po yung full video ko at tapusin po ninyo para makita nyo rin yung mga alaga po namin baboy na magaganda po talaga at quality. Let's go! Ayan o, di ba? Kaya lang hindi pa sila naligo ah. I-close up ko na lang para makita nyo po yung katawan nila. Dudungis nila, di ba? Pero mamaya maliligo pa po ito ah, bago namin ikarga doon sa truck ng buyer. At saka makikita ninyo dito, wala nang feed. Dahil kagabi pa lang, diet na itong mga to. So, ibig sabihin, reserve po itong mga alaga po namin baboy bago po namin ibenta. Atong isang kulungan na to, mauubos na lahat to. I-dispose lahat itong mga to. Ayan o, wala na silang pagkain. Dito rin sa kabila, ganun din. Wala na silang pagkain. Ang dudungis nyo naman. Ha, ang dungis. Oo. Ayan. Dalawang kulungan yung mauubos, ano? Ito meron. Ito. Yan. Lahat to, pangbenta na tong mga to. Wala nang feeds. Pero doon sa kabila, may feeds pa. Maiiwan pa tong mga to. Ito. Oh, ubos na rin. Okay. Diet na kayo ngayon, ah. Ha? Diet na? Ay, naku po. Bakit naging black pig kayo? <laughs> Ano nangyari? Ayan, wala na rin sila pagkain dito. Reserve na tong mga to. Okay, di bale. Di bale, mamaya maliligo kayo, ha? Ito. Aha. Oh, wala na rin pagkain. So, ito pangbenta na lahat ng lalaki na nila. Ayan o, naging black pig. Naging black pig na kayo.
Oh, ito, meron pa pagkain. So, maiiwan pa tong kulungan na to. Marami na rin kaming nabenta dito, no? Ito namang, oh, itong weaning pen dito, naubos na yung karga nito. So, nabenta na yan last week. Ito, may naiwan pa. Okay. Ito, konti na lang. Ayan. Punta tayo dun sa kabilang kulungan. Dito na tayo sa kabila. Tinatakan na po ni CPA Doc yung mga pangbenta po namin ng mga fatteners, no? Yung mga malalaki yung kinuha niya. Kasi yun yung gusto ng buyer po namin eh, yung malalaki. Ayan, no? Nilabas na nila. Oh. Diba? Diet na to mga to, wala nang laman. Parang ang mabebenta po namin ngayon, nasa 75 heads. Sige, labas! Bumabalik, oh, bumabalik, oh. Dun, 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 dun. Bilisan! Kaya ba natin yan? <laughs> Tatlo tayo. <laughs>
Maglakad ka na!
Ayaw niya maglakad.
Hindi ka na paspasan ta talang ubot.
Pinagpawisan na ako sa paglalabas ng baboy. Grabe. Nakakapagod. Kasi yung mga baboy namin dito, talagang tumatalon sila. Ang bilis nilang tumalon, tsaka ang titibay ng paa nila. Dahil kahit mataas, tinatalon.
Mas ang mabigat pa nila, <laughs> mas mabigat pa sila sa akin kaya hindi ko maitulak-tulak. Eto si Ate Celia, oh. Ate Celia, kanina ka pa dyan.
Ay, papa, ay, ayaw lumakad.
<laughs> Hindi namin maitulak.
Ayaw niya maglakad.
Ayaw niya maglakad.
Kasi malaki siya.
Oh, ang laki nga niya eh.
Bilog na bilog.
Andiyan na yung buyer, naghihintay na sa labas. Ayan, so hindi pa namin nailabas lahat ng ano dito kukunin niya. Ayan. Kunti na lang yung mga naiwan dito. Siguro mga 2 linggo na lang to. Ubos na lahat. Mas sexy ka pa maglakad sa akin ha. Rampa na tayo. Sige, sexy. Dali na. Dito ka na sa kabila ah. Pang Miss Universe yung lakad nila. Go! Sexy, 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 sexy. <laughs> Go, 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 go. Sige na. Nakabukas na ba yan? Nakabukas na? Go, go! Ala, ala, bilis! <laughs> Dapat ganon. Like, puro tae na yung mga ano ko, sapatos sa damit. Kanina dinaanan ako ng baboy.
Paharap mo lang. O, sige na, pumunta ka na doon.
Okay, okay.
Wala kasi si Ryan eh.
<laughs>
Nilayasan kami ni Ryan. Kami talaga yung gumagawa dito. Yung isang kukunin namin tao, lasing. Hindi namin mapakinabangan kaya sabi ko, kaya natin to, di ba?
Oo, kaya. Kayang-kaya yan.
Ang sexy nila maglakad ate.
Oo.
Oh, oh, di ba?
Oo. Sige, doon na kayo.
Dito ka rin.
<laughs>
Dito ka. Dito ka. Yan. Sexy, sexy, sexy.
Doon na kayo.
Go!
Go na, go na.
Aray ka. Malapit na tayo matapos. Ilang ano na lang ba to? 45 kasi lahat to eh. Go, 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 go! Hoy! Move, move! Sexy! Sige, sige. <laughs> Itulak.
Nakakatuwa sila eh.
Itulak ko na lang. Go, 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 go! Mas mabigat pa yung baboy kaysa sa amin ni Ate Celia. Kahit combine pa tayo, hindi natin to kaya eh.
Oo.
Go! Huwag mo lang akong tataihan.
Buksan ko muna kaya yung pinto.
Hindi, nakabukas yan.
Ay, bukas na. Tutulak na lang ako.
Sige, sige, sige.
Sige, doon na kayo.
Uy, lakad na. Uy. Sige, sige. <laughs> Tusukin ko yung puwet niyo eh.
Tutusukin ko. Sige, sige. Ay, tumatay!
Sige na. Nakabukas yan.
Sige, diretso na kayo.
Go, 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 go.
Go. Pasok.
Daan ka doon, Ate Celia. Open the door. Okay, okay, okay. Sige na. O, yan, yan.
Yan, yan, yan. Oh, sige, pasok na kayo.
Sige, pasok, pasok. Amoy, ano na kami. Magkakaamoy na tayo. Buksan mo, ate. Go, go, go.
Yan na, oh. Pasok na. Yan, yan.
Ano ba?
Okay. <laughs> Dalawa pa. Pasok na rin.
Oh, pasok!
Oh, huwag kang kamarang.
Ano?
Dadaan si Reyna, oh.
Dadaan ang reyna. Go!
Go. Oh, doon ka na.
Ay, naku, ang hirap mong itulak. Uy!
Huwag kang haharang.
Dali na!
Finally! <laughs> Grabe! <laughs> Pinagpawisan na kami. <laughs> Ang lakas ko, di ba?
Oo. Okay yan.
Sa laki pa naman ng mga katawan ng alaga namin baboy dito, ang bibilog. Mas mabigat pa talaga sila sa akin.
Yun nga eh.
<laughs> Kahit combine kami natin Celia, wala na, natakasan kami. Kaya, kaya namin to.
Oo naman.
Let's go! Buti na lang kamo at nag-e-exercise ako. Kasi kung hindi ako nag-e-exercise, hiningal na ako niyan.
Kayang-kaya na yan?
Kayang-kaya natin yan.
Oo naman.
Diba?
Oo.
O, yeah, puro, puro na kami tae, oh. O, diba? <laughs> Bilangin muna natin kung ilan pa kulang. Hi! Ah! Uy! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 30. 30 na. 15 na lang yung ilalabas.
Sige, mangino niya.
Test weight. Ano, 100?
CP.
<laughs>
Trainer. Service dito yung Negosyo lang para.
Start na, start na. 95.
Yeah.
Konti na lang, last batch na.
Kaya sa kaya wari mo o kay Ari?
Mga taga Baguio Boys.
Ilang kilo na siya? Ang biik. Yung dumating.
Ang haba ng listahan ah. <laughs> Ayan oh. Okay. Okay, kayo na bahala mag-compute. Ayan, so 4,445. I-divide nyo po sa 45 heads. Ayan. So, yan po yung average weight niya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Ito na yung exciting part, di ba? Ayan o, binigyan ako ng McDo. <laughs> Ni pare. <laughs> Ayan. So, ano ba laman nito, di ba? Oh, no! Hindi ko na lang ito bibilangin, ah. So, ako na lang magbibilang. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Okay, bye!
Sampo, pre.
Pre?
Sampo. Hindi, pangkarwas eh. Napunduan nyo ata na yun.
Ayos na yung mga baboy.
Oh, bigay mo na yung papaya nila.
Oh, ito.
Walang papaya sa Baguio.
Ay, <laughs> thank you very much.
Oh.
Thank you, thank you.
<laughs> Okay. Kasi baka mabali, mabigat yung tanim natin, madam.
Kaya nga eh.
Oo, kaya binawasan ko talaga.